Guys, so nakita nyo kung gaano kainit itong ano na to. Ah, nanggagaling sa bulusan na ilog na pinaliguan namin dito sa Sambinon. Ayan oh, umuusok oh. Umuusok siya oh. Tingnan mo, nakita nyo. Dito ito sa may ano, sa may ano, sa may malapit sa bulusan. Ayan oh. Kasi pero pinagbabawal dito yung may mga sakit sa high blood o kaya may sakit sa puso kasi bawal daw dito. Pero ayan, umuusok oh. Kita nyo kung gaano umuusok tong ano dito. Ayan oh, ito yung ano mismo. Ito mismo yung nanggagaling diyan sa taas. Galing doon sa ano ito. Sa may papuntang ano ito, papuntang bulusan. Ayan oh. Ayan guys oh. Mausok oh. Ah, tingnan nyo ha. Susubukan namin kung kakayanin namin yung ano, init dito. Ayan. Ayan yung temperature niya oh. four point two. four point C. Ayan ah. one hundred eight. Ayan ah. Tingnan nyo. Ayan, umuusok talaga oh, umuusok oh. Kita nyo, umuusok yan. Pero isusubukan ko nga kung kaya ko rito. Subukan kung kaya. Umuusok to, umuusok. Ah, mainit talaga. Wag, wag, mainit, mainit. Mainit. Ah, yan natin ang paa natin. Ah, mainit. Mainit. Yung isa, isa. Oh. Grabe ang init. Ayan oh, umuusok. Medyo kailangan unti-unti ang pagbabad. Hmm. Ayan oh, umuusok yan ha. Umuusok yan. Hmm. Doon naman sa kabila, marami dyan oh, minsan naliligo sila doon sa ano. Ayun, papunta doon oh.
Ah, mas ma, ano pala doon pa?
Mas mainit pa ron sa kabila ito.
Ah, doon mas mainit.
O, mas lalong mainit to doon sa kabila. Tingnan niya natin dito sa kabila naman. Susubukan ko dito. Sige, sige. Subukan mo.
Nang bako.
Ayan, nakababad na rin, no? Ayan. Pero subukan natin doon sa kabila kung kakayanin. Teka dito rin, subukan natin. Ah, pero may usok na yan, ha? Halika dito rin, ha?
Ah. Ito naman yung pinakadulo na, oh. Pinakadulo to. Ah, dito nanggagaling yung galing sa may bulusan. O galing to sa ano eh. Ayan o yung mga ano niya. Ah. Ito na yung pinakahuling ano niya. Ah. Ayan ah. Ah, kita nyo, ayan oh, umuusok oh. Ah. Ito na yung pinakadulo. Pinakadulong dulo ito. Doon naman sa ano, doon naman sa unahan, partero no, ayan umuusok pa doon sa may ano, sa may bulusan. Doon naman sa may unahan, andun yung malaking swimming pool doon, yung dalawang swimming pool. Pero mainit din yun, pero hindi katulad dito, talagang sobrang init dito. Bihira lang dito naliligo. Kasi mahirap bumabad dyan, no? Hanggang babad lang mga paa nila. Yung matitibay talaga siguro, pwede sila mag ano dyan.
Magbabad pero ako hindi ko kaya magbabad yan.
Ayan na.
Sige mga idol, mga kapalos, hanggang sa susunod naman na vlogs. Ang tubig yan mula pa sa Mayon Volcano, sa may Bulusan Irosin.
Diyan, mainit yan dyan.